Guys, umag ni udto mahugas na pud ta. Pero at least iganahan ako manghugas kay di na ko mokanaog dito sa bunkhouse. Init sa tanan si pakadto pasaka, pakadto pasaka. Lipay na lang ko kay naa ko di anis taas naghugas. Init kaayo oh, nangito. Unaw na ko gayo. Ay, di na ani mao ang akong nawong sa katrabaho pa ko. <laughs> Sige lang, basta maiglawas. Importante. Importante na para ana-ana ra ta ni guys. Maiglawas. Importante. Mahalaga. Ay, importante, mahalaga. Wala pa jud may mga butang nga mga mga gamit diri guys. Wala pa jud may mga gamit. Ani-ani na lang. So, pa mga kagamitan. At least, wala na ni planggana planggana guys. Kay kusog ang tubig. Kusog ang tubig, abiho. Private man ni guys sa tubig. Di ni sa gobyerno. Ako magplangga-planggana kay okay naman ni siya, way planggana ini nga lababo. Ini siya kinahanglan nga magplanggana pa ta. Basta na ay kusog lang ang tubig. Importante ang tubig kusog. Ano siya guys? Ganahan ko guys kay di taon ko magsaka kanaog, manghugas og plato. Hindi na ko taas ng hugas. Ano po ipa, ato na po ipa. Ani, ani ra guys. Ganahan sa ko sa akong gripo guys kay imo ra i-down. Kusog kayo. Diyan lang yung dako kusog kayo. Kusog ang awas. Muna akong ganahan kay anang way way miti-miti manghugas. Manghugas mo. Ako kanao guys, mag ano pa. Init kayo guys. Oy, init kay karon. Init kay karon.
Now mga ako ang kuan guys, pingganan. Lalong gud siya oh. Mm, siya ay basket basket. Musala, musala siya sa ano. Ya, takloban na po siya, taklob kung gusto nimo paawasan ana sira daw ana nimo siya. Nana na siya. Dali ra kay kuhaon ang hugaw. Kay alsahon ra ang basket. Alsahon ra ang basket, iyabo na to. Siya strainer. Dali siya kay. Ganahan ko sana pili ni Papa. Ako mang bana ning pili. Ganahan kay ko. Na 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 iyang dala iyang ko ano guys oh, kanang iyang kani iyang tuluanan patulo kani. Ito na nato dito kay patulo na siya. Na wala pa lagi di kaayo kagamitan guys. Ay bago man gud ming inyo mo nang <laughs> mapamita ko kay bago ming minyo guys. Pamita ko kani kuha ni siya patulo mo ni siya yung strainer patulo. Nice akong lababo, ganahan ko. Ma.